Hi guys, nandito ngayon tayo sa Lambioy. Panig tayo sa ano, sa sentro ng Belluno.
Sentro.
Pakita ko sa inyo. Ito yung Lambioy, yung sa Scala. Escalator. Oh, ayan yung simbahan.
Sa likod.
Sa bandang harap yan ng ano, sa may Scala doon.
Ang dami.
Oh. Ito na yun. Ito yung simbahan kanina. Yung nakita natin. Ito ang prefettura. Ayan ang prefettura. Lakad tayo, pasok tayo ng simbahan. Kita kayo. Ayan ang San Martino, simbahan ng San Martino dito. Yung Duomo, Katedral. Pasok tayo sa loob. Ayan. Pasok tayo. Ito ang simbahan ng, ayan ang simbahan ng San Martino. Ito yung Duomo rito sa amin.
Ayan yung guys, ayan yung ano, Lambioy parking sa baba. Ayan. Malaki yan. Ayan yung ilog doon. Dito sa Belluno. Ang panorama, no? Ganda, no? Ang posta, no?
Historical. Sa susunod ng historical, doon sa papunta ron.
Yan ang prefettura. Pag mag-ayos ka ng dokumento dyan. Hello guys, ito ang istasyon ng tren dito. Istasyon ng tren, istasyon ng bus. Dito ang kuha ng ticket ng tren. Pag gusto mo dito sa automatic dito. Pwede din naman doon sa ano. Yan o.
Ito, ang lugar na to, ito ang, ayan. Ito yung kauna-unahang pambangko rito ng unang panahon. Ayan o. Ngayon, ang mga bangko ngayon, mga bago na. Ito pa yung pinakauna sa lahat. Ang pinakaunang-unang panahon. Bago pagdating ng Sabado rito sa Belluno, tinatawag nila dito yung Mercato. Araw ng Mercato, parang sa atin Tiangge. Araw ng paninda. Dito ginaganap yan. Yan yun. Ayan, fountain. Ayan, pababa na yan dyan. Okay guys, thank you for watching. Yan ang teatro. Diyan ginaganap ay mga Fiesta del Popolo. Teatro. Yan. Teatro dito sa Belluno. Pag may mga Fiesta del Popolo, dyan ginaganap. Malaki kasi yung loob niyan. Bago pag may sumasali kami dyan, sumasama kami pag naiimbitahan kami ng komune. Yung mga palabas, dyan namin ginagawa.